Si si Michael may girlfriend na iba, si Cassie.
Oo. Ay, okey. <chuckles> Talagang in-announce mo na, ha.
Nabigyan ko na nga ng pa nabigyan ko na siya ng pag-asa, eh.
Ba't ba hindi natuloy yun? Ikaw yata ang mahina, eh.
Alin po?
Nag-start na kayo ni Jillian 'di ba, ta's biglang parang ngayon nanahimik na.
Sa ano Oh, okey naman po, like I mean maganda yung run ng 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 ano, tandem namin sa Abot Kamay and happy po ako talaga sobra genuinely sa mga lahat ng nakatrabaho ko dun kasi, ah, lahat po kami nabigyan ng pagkakataon na, ah, ipakita ulit yung talent namin on T V and ayun, happy ako genuinely sa kanilang lahat, each and everyone
Mm. Mm.
Yan din sinagot niya sa'kin,
talaga.
Ay sige, hindi pero kung mabibigyan ka ng chance, gusto mo ba siyang ligawan talaga?
ang layo na Ayan, <chuckles>
Ma
Yun pa rin.
<laughs>
Yan din isasagot niya yung sabi sa sa show.
Hindi, kung yes or no.
Di kasi alam naman natin 'di ba, si si Jillian talagang type ng bayan 'yan, 'di ba?
Yes or no nga, kung
So Oh, next
So, pwedeng ligawan mo?
Oo.
question.
Ah, tingin mo ba may pag-asa ka sa
<laughs>
Hindi, binigyan ko na siya ng pag-asa, binigyan ko na
kanya if ever lang?
Pero naligawan mo nga ba?
siya ng pag-asa.
Yun nga, hindi daw, eh.
Eh, ah, si Michael.
Ay!
Oo.
Wala naman akong sinabi.
Kasi naging May girlfriend na si Michael, hindi siya pwedeng manligaw kay Jillian.
Kaya nga, 'di ba si Cassie ang jowa nun, eh.
Oo.
Alam ko rin na kasi nakikita ko sila sa ano, eh.
Oo, si Cassie ang girlfriend, eh.
Ikaw ba wala kang girlfriend, Jeff?
So, pwede na, 'di
Ay.
Ay, meron?
ba ngumiti ka na kanina, eh.
Oh, hindi siya makasagot eh. Wala ka bang girlfriend?
Ngumiti ka na kanina nung nalaman mo may girlfriend si Michael, eh.
Ay grabe.
Ay, pero may ah,
<laughs>
Ikaw may girlfriend ka?
pero ikaw may girlfriend?
Secret, wala
Oh, meron
Ah, meron,
po ano.
'to.
Meron ba?
oo.
Wala.
Hindi ka agad nakasagot kanina eh.
Hindi kasi nalilito ako.
Kaya nga.
Oo.
Kung?
Ay, sorry po.
So wala kang girlfriend, pwede mo ligawan si Jillian kasi may girlfriend si
Oh,
Wala single siya.
Michael.
paulit-ulit. Dapat sagutin mo na talaga yung tanong, nakatatlo ng tanong na yan,
Jillian.
Hindi niya
eh.
Hmm.
sinasagot?
Ini iniiba niya yung sagot.
Ay, may girlfriend ka,
Iniiba
Pinupa pinupunta niya sa
Jeff.
oo.
show.
Type mo ba si Jillian? Type ng buong bayan sabi mo. Ikaw ba personally type mo siya? Ginusto mo siyang ligawan?
Ginas <chuckles> Well, toto sa totoo lang po, eh, sobrang lapit po namin sa isa't isa, close kami. Si si
Hanggang nga hanggang
Ayan.
si si Jillian na lang po ta
ngayon, hanggang ngayon din hanggang ngayon pa rin?
Of course po, ano naman kami ni Jillian talaga, like ever since si nagsimulat sapul sa show, sobrang close namin and
Mm.
Si Thea.
maganda yung yung friendship talaga namin ni Jill and
Tapos na siya kumain.
So nalungkot,
Ah, friendship.
Kasi kanina gutom na gutom, eh.
so nalungkot, honestly ha,
<laughs>
Opo.
nalungkot ka nung si Michael ang leading man niya sa Ilonggo Girl, hindi ikaw?
Oo, at hindi ikaw.
Well, hindi naman po. Actually hindi po.
Hindi ka nalungkot?
Oo. Well, ako honest honest po ako na
Dapat nalungkot ka. Siyempre.
Nagtatampo pa kasi siya no'n.
ay tatampo pa. Honest po ako na sila sila binigyan ng project ganyan, masaya ako talaga kasi si Michael close ko, si Jillian close ko rin. So parang, um, I'm there as a friend na tipong susuportahan kayo and susuportahan Ng lahat ng mga nakakatrabaho namin.
Mm.
Happy po ako, promise. Ganun po yung ganun po ako as a friend, eh, and as a person.
So until now, may communication kayo nina Jillian?
Jillian.
Ah, nagbabatian naman po kami nila nila Jill, nila Michael, nakakasalubong ko sila sa
Hindi, yung
Ah, pero yung
outside.
text, wala?
personal na text or chat wala ng
Yung text.
Wala na kayong communication?
wala na kayong ga group chat or whatever?
Ay no.
Meron po, nagbabatian kami, may group chat din po kami.
Oo, pero kayo
Oo, aside sa aside sa message, ah, nagbabatian po kami sa sa
Pero kayo nagcha-chat kayo, nagte-text kayo ni Jillian? Messenger, o
Viber.
Viber, sa
Kinongratulate mo si Michael nung siya yung nakuha sa My Ilonggo Girl?
Of course, of course.
Tinext mo siya personally?
Eh, parang mas bagay talaga sa'yo dapat yung role kasi 'di ba sa
Opo, oo, kina like
Tsaka kayo ang click sa Abot Kamay, eh.
province, tsaka ang province mo ay
Taga-Negros ka,
Negros po, Ilonggo.
ano 'di ba, so
Ilonggo ka talaga.
Oh, 'wag mo ng paiyakin si Jeff.
kaya nga, eh.
At saka Ilonggo ka, 'di ba?
Kaya nga, eh.
Oo.
'Di ba nag-best actor ka pa nga dahil dun sa kaya
Ba't di mo pinaglaban yung sarili mo dun?
Hala!
Oo, na sinabi mo, "Ako po totoong
nga.
<laughs> Ayaw.
Buti ka nagpresenta talaga na maging
Ilonggo."
Hindi nga lang girl.
leading.
<laughs> Ilonggo girl.
<laughs> Ilonggo girl. Ilongga.
Pero kayo ang click sa Abot Kamay, 'di ba? So kahit konti hindi sumama loob mo 'no?
Sila nga yung unang love team, eh, sa u Abot
Oo, hindi ka nalungkot?
Mm, actually masama ang loob mo 'di ba?
Halata naman.
Sa alin po?
Hmm, sabi niyo.
<chuckles> Hindi po, hindi po.
Napipilitan.
We're looking forward na
<laughs>
Asan ba
mag-work uli
Nagugulat siya.
si Ken?
kayo ni Jillian.
<chuckles> Hinahanap ko na si Ken sa
Po?
Ay sagutan mo
Sorry po.
Looking forward na
<unintelligible> Asan si Ken?
Ah, oo nga pala.
mag-work uli kayo ni Jillian.
Yes po, I'm very much open na makipagtrabaho sa kanila ulit.
Kahit kay Ken Chan.
Yes po, of course, sa
Humahanap pa siya.
'Di ba naging close mo din si Ken?
kanila.
Humahanap pa siya.
Kaya nga.
Opo.
Ano naramdaman mo nung pumutok yung mga balita kay Ken?
Well, ako siyempre ayun pinagdasal ko na lang po lahat
Ay.
Ah, siya.
kasi ano, ah he's a good friend of mine
Ah.
Ay ano,
Mm.
and ayun po, and
ate ate girl.
para sa'kin lahat, eh, may katapusan and ayun po, praying for for everyone na
Si Thea kung tapos na siya. Ano?
Ma-solve.
Kanina pa siya, eh.
ah, ma-stay strong lang lahat, gano'n.
May communication kayo ni Ken?
Kanina pa siya, konti lang naman yung pagkain
Naku, baka ituro siya sa N B I
Well, matagal na po wala, eh.
Ah.
'no? <laughs> Ba
N B I agad.
Paalala mo sa
baka tawagan siya, may communication pala kayo, ah.
Ah, wala na ngayon, wala na kayong communication ngayon?
<laughs>
Sa kanya.
So hindi mo talaga alam kung nasaan siya?
<chuckles> Hindi.
Talagang inaano ka.
Genuinely. Oh.
Yeah. Pero talaga bagay
Ayun, so ano an so
Pero
kayo ni Jill.
ano pa, Jeff?
ano 'no, sa sa socia sa social media, payami ka rin ano? Ano ba talagang
Thank you po.
Uy, may eksena ka dun hubad ka, ikaw ba yung naka-Igorot na hubad
image ang gusto mo? Kaya nga.
Sinasadya mo ba magpa
kanina?
Ano ba talagang gusto mo? Gusto mo talagang mag maging
magpa-sexy sa oo, yung mga
Well,
magpa-sex
sayaw mo, oo.
hobby ko lang din po kasi lifestyle ko po yung mag-exercise po, eh.
Oo, magpakita ng katawan.
So, um, as yung siguro yun yung reward ng ng hard work and gusto ko kasi ay ma-feel good ma-feel good of course na siyempre, um, puyatan kasi yung trabaho namin, eh, kailangan
Oo. Tigas.
Hmm.
mag-exercise gano'n. So, siguro thankful ako na siyempre eto yung reward ng hard work ko na physically yun na-a-appreciate ng tao, eh, yun po,
Na-appreciate.
So, yung eksena mo kaninang Igorot na nakahubad, nagwa pinaghandaan mo yun?
happy ako. Ah, well ano po, ah, siguro matagal na rin kasi ako nagwo-workout
Nagpa-ano ka talaga.
Oo.
so nagme-maintain po ako of course.
Oo.
I have my diet
Hmm.
May maintenance.
and yun po yung siguro happy ako kasi kahit puyat ako, magaan yung gising ko, Dahil yun nga, pino-promote ko rin sa social media na maayos yung lifestyle.
Na health na health is wealth, gano'n.
Parang mas maganda katawan mo kay Michael.
Thank you po.
Talagang ano,
Oo, 'no?
<laughs> Thank you po.
tinanggap mo yun, makakarating yun kay Michael, sinabi
Eh, totoo naman.
Boys of Summer 'yan ano, na Sparkle.
Oo, ayun nga.
Michael ba kasali?
Eh, uso ngayon yung mga A I, eh, 'di ba?
Hindi. Wala siyang katawan si Michael.
So, uso yung mga gano'n, eh, napayami ka sa social media baka mamaya ma-doctor yung ano mo. Paano kung may lumabas na scandal?
<laughs> Oh, ewan ko po. Eh, alam naman na po natin na ayun nga, A I, may mga A I and ayun, pino-promote ko rin siyempre na responsible sa paggamit ng ano, social media.
Ng social media.
Tsaka authentic yung mga apps mo, hindi siya
Jeff, may time ba may time ba na balang araw mag gayahin mo si Bruce, yung bench underwear, kaya mo yun?
Well, um, di ko pa po sure, eh, kasi wala rin naman pong like mga gano'ng offer pa so offers so far.
Mm. Hindi, if ever nga. Si Bruce naman dati wala, 'di ba? Ngayon na nag kaya mo yung gano'ng mga suot?
Well, in terms of work po, mata mataas po yung respeto ko sa work and, ah, work-wise, work ethic, maayos po yung work ethic ko.
Whatever, if e
Gusto ko po magtrabaho and ayun, um, ibibilin ko na po yung ganyan sa management kasi,
Kung mabigyan ng role na gano'n.
Oo.
Ah.
ah, sila po yung mas nakakaalam sa akin and also, um, so sobrang collaborative naman po nila. Tinatanong din nila ako kung ano yung gusto ko and ayun, sa pagdating po sa work, ah, sila po yung nagha-handle. So, nirerespeto ko po yung Sparkle G M A po
Ang ang Sparkle.
Bagay ka sa bench.
na Kaya po, thank you.
Pero ano, Jeff, if ever lang na mag mabigyan ka ng mature role, sino sanang gusto mong maka-partner? Kasi masyadong bata si Jillian, eh. So, kung mas mature na role, yung ina-eye mo sana, nilu-look forward mo na sana makatrabaho ko.
Hmm. Well, ah, marami pong um, mga Kapuso actress na sobrang gag actually po, nagulat po ako talagang nung na-meet ko po yung mga actress sa G M A, sobrang galing po nila, hindi lang po sila good looking. So, kung sino pong ipagkaloob ng G M A, eh, talagang gagalingan ko po.
Hindi, ikaw personally, yung gusto mo talaga, last na lang.
Ah, magsho-shoot sila.
Personally gusto mo, makatrabaho talaga.
Shooting
Well, open po ako, eh.
Screening.
Gusto ko siyempre sila Jill, sila Kyline, sila, um, si sila Roxy.
Ah. Mature role ang pinag-uusapan natin, ah.
Ano po? Sorry.
Mature role, medyo sexy ano, project.
Ah, well, kilala naman po natin si G M A na, um Movie, movie, okey, ah, yun po honest ano, kasi wala naman po akong like sobrang definite na artist na gustong makatrabaho kasi gusto ko rin naman mag-explore.
Movie. <chuckles> Oo. Kahit sino.
So, kung sino po ipa-partner up sa akin, irerespetuhin ko po and paghahandaan ko po para mabigyan ng justice sa kung ano mang ibibigay na trabaho sa akin.
Hmm. Pero si ano nga yung binanggit mo kanina, si Roxy ba na-mention mo or si Faith din, mga mga sexy rin, 'di ba? Ayun, pwede naman yun.
Hmm, ah, akala ko po kasi ano, eh, yung sa serye, ganyan.
Hmm, mga Hindi, project kasi nagkapelikula ka na hindi nga nasun sayang nga yun naging best actor ka pa, 'di ba?
Oo po. Opo.
Ikaw na ang mag-a-award sa susunod dahil may bago ng sis may ano na 'di ba, Puregold Cine Panalo na, ayan.
<laughs> Hmm.
Thank you, ah.
Yes.